Tara dito. Mag-video ko. <laughs> La, dito lang oh. <laughs> Nalindi.
One, two, three. Paling paling tia, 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 tia. Alang, alang, bibi. Tia, tia, tia. Kalang, kalang, bibi. Ay, bakit siya? Ah, tia, tia, tia. Kalang, kalang, bibi. Ka super kalangga. La, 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 la. Lagi kami, kami. Kami. Kami.
Alam mo ganun.
<laughs> Bili, kita. Kami. Kalang, kalang, bibi. Dali. Kami ba? Dali. Kami. Kami, kami. Ay.
Maayong hapon sa kantong tanan. So, nandito tayo sa ating vlog for today. Ito pala ang ating vlog, si Latlat Sheila Logronio. Oh. Nangutkot siya sa daghang sagbot, yung daghang sagbot. Sa atop, oh, nag-rain ang palibot dahil, nag-rain. Rain, rain go away, oh. Nagkutkot sa palibot dahil, nagkutkot sa atop, daghang sagbot. Nagkutkot jud dahil, kutkot jud.
Kan di na mo kutkot day man, mga daot man day, so kailangan nato din ang kutkuton, kutkuton tura, kutkuton, kutkuton, kutkuton. Muna siya oh, nagbikini na na oh, nagbikini lagi hang top.
Nanubo nagsagbot day.
Unubo na ka ng mga sagbot day.
Ito na nagsagbot.
Ay day, tanawa day, tanawa day, tanawa. Oh. Hmm? Oh, day.
Sagbot, balik na po.
Na day, kana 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 day, oh. Giluwag na na na, giluwag, giluwag na na, giluwag, giluwag. Hmm. Muna ba si Boy Tapang.
<laughs>
<laughs> Si Boy, si Girl Tapang na, si Girl Tapang. Muna si Girl Tapang sa carbon. Girl Tapang! Hmm? Oo, nangluwag na siya girl. Eh, wa na siya nang luwag og kanang kuan ha.
Tauge.
Nang luwag na siya mga hugawan.
Tauge oh, tauge.
Yes, nang luwag na siya day. Muna siya. Na may Boy Tapang, na pay boy, na pay Girl Tapang, no?
Tauge oh, tauge.
Girl Tapang mga hugaw na sa babaw guys. So, daghan kayo hugaw guys, oh. Yan nagpakutkot guys. Yan nagikutkot kay daghan na. Ano nag-uban. Kailangan pagkuhaon. Labo ni uwan. Oh? Oh? Oh, namutod na na guys, oh. <clears throat> Muna si Boy Girl Tapang. Girl Tapang na carbon. Una may pahinlo sa atop guys. Kanila tawagin ninyo. Shilogs. F B account. Shilogs. Oh, grabe guys, oh. Guys, ko sa uwan guys. Tapos na human ato ang Girl Tapang diri. Kutkot gud siya, kutkot. Naglusod naglisod sa kuha guys kay lisod pa sa kuhaon guys, muna iyang gikuha gamit ang luwag. Giluwag jud niya guys oh para makuha jud guys kay di man makuha kung di luwagon guys kay mga sin baya guys. Ah, uh, hmm. Pwede na habuga guys oh. Habog na kayo guys ha. Oh guys, habog na kayo guys. Oh. Oh, mga sin ah. Habog na kayo guys. Tumuna mong giingnan sila Girl Tapang, di na na siya Girl Tapang na, na siya guys. Kana may Boy Tapang sa lain ah. Girl Tapang na na siya sa carbon guys. Mm. Mm, awa guys oh, way hadlok guys oh. Wa na nagkurog-kurog guys sa pag-uwan guys. Binalik kurog-kurog lang guys oh, kay gitugnaw. Muna guys, oh. Asa ka na guys?
Oh.